Kumusta?
Pero na ko kita nakain ng Sing. Kita na
Ay, para si ano, paring Alas, dito na po kami, no. Yo, ayan. <laughs> Good morning ulit sa inyo mga busing, no. Ayan. So shout out, shout out no Ma'am Isabela, ayan, no. Isabella's T V at saka kay Busing Lisa Laurenti. Ayan. Shout out sa inyo na mga busing and madam. So ayan po no mga busing, no, uh, minessage ko si Darwin na pumunta muna dito. Kasi si kuan, si Paring Alas, no, yung rabbit nila walang mag-aalaga, no. Alam naman natin ang rabbit napakasilan yan malagain, no, kailangan bantayan kapag marami na sila. Kaya hindi na kaya ni misis niya, ni Marie, no. <clears throat> Shout out sa iyo pare, no, sa Alas Ilonggo. So ayan po, no, inantay ko na lang si Darwin pagdating na pupunta kami doon. <clears throat> Eh si Darwin may alaga na dalawang rabbit din. Kaya sa kanya ko ini-refer, no. Kasi sa akin sana ibigay ni Bay Paring Alas kaso wala akong lugar dito. At maraming aso dito, papatayin lang yan ng mga aso. Kaya sabi ko kay Darwin, dahil mahilig mag-alaga ng hayop si Darwin, ayun, may dalawang rabbit siya, kaya sa kanya ko uh, ini-refer, eh, tinanggap niya naman, kaya pupunta siya dito, no. Antayin na lang natin maya-maya konti dito na yan. Uh, pupunta kami doon. I-video ko din naman hanggang pagkuha doon, okay? So, kita-kits na lang tayo doon mamaya sa bahay nila. Good morning sa inyong lahat mga busing. Ayan, shout out ulit mga busing. Lisa Laurenti at saka kay Ma'am Isabela. Ayan. Good morning. Ayan, dito na si Darwin.
Ano nang puti na?
Then, molted.
Karong? Tauran?
Molted nga, kuhan, molted sisi.
Sa aga.
Ayan, tara na, punta kami doon ah.
Oh?
Hindi pa maganda tong motor kanina. Ha, andar doon.
Let's G. Alis muna kami mga busing. Punta kay Alas Ilonggo. Ayan. <coughs>
Ano buran?
Dote tricycle yung dala ni Darwin. Tatawi na. Ate, ayos. Ayan, may dalang kulungan. Ayan. Ano nga ga? Mare, good morning. <laughs> Te, daro yung manong sagod ta.
Ah, sige, at may saradlan ka mo.
Oo, may adra kay matawhay ka de.
Duro ba't le? May diya pa man. Kay may tambor man ka sa dato.
Wen, dali, wen. Dara, surudlan mo. Utoy.
Choco! Choco!
Ay, budlay nga magsagod ka rabbit, no?
Oh, bakit ano nga?
Kay ako kang una, nakasagod ako ka rabbit.
Daw gamay, piram la ako kabilog kato adwak bilog adang kang orihi kay may mga lahi doon nag nagmiabi ah.
Dasig sanda magkuan. <laughs> Medya kay manugsagod, madya ta nakasapat gid, tapos nami to lugar na.
Oo, dami mata sa mahaharon bala nga daw duro bala hilamon hilamon no.
Oo. Di eh, bukid palibot ay uh, kilid balay da tapos eh sa piyak di puro
Nami gani kumakudala no kag buyan mo lang. May mga nagaralagaw ko dita kang una. Gatabok-tabok gan ha. Tawgon mo nga na tanaga pati tanak kay pag-abot ka ng ayam nga jaway doon.
amo amo magang akon nga kuan pinamaligya aga pinamaligya pinang tao kuman to. Eh. Maya. Dabi na, ang pana.
Bago mo lang siya katapos ka ako na.
Ayun, mga rabbit.
May mga lahi dyan, ang mix lion head dyan kag ano.
Ah, layan. Siya. Nagapos-pos gani ano sa
Nagay, gail sanda, tingnan na sila na.
Kaya kuan sanda mo.
ah, rinaway na.
Oo.
Rabbit, rabbit. Ayan. Uy! Psst. <laughs>
May ngagaw pa.
Amo ginang kontraya.
Pa yung isa ko kung na kaya mo ay ah. Dugsing na tanang to yarapit. Di tana, amo na tana, ikaw ra tanaran. Pero durok bilog na
Kasi <laughs> bakit?
Ay, yeah, rabbit.
Libot-libot ka.
Ah, para si ano, paring Alas, dito na po kami no. <laughs> Ayan, kunin na namin yung rabbit niya.
Okay, pakatilaw ko bata nang
Ayun, oh.
Duro-duro doon. Ngin untat ko lang.
Piralaganek bilog da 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 ba rabbit na.
atuod.
May sino na ko de.
Ay, ba?
Nasa kaya hindi mainit i-travel. Aga pa.
Ay, tamo na dito.
Budlay magsagod ka rabbit ko ay kat lugar nga nami.
Ginahimo man anda nga meat, ginakaon na dyan.
Mm.
Odo meat type siya. Isa balay,
Diyan pa iban ko dito na may may mga lahi nga pusilop.
Dito pa oh, meron pa. Ako mga puti, mga parehas ka dyan kang una oh. Ito mga rabbit ko. Ayan. Oh, di ba? Dami pa yan dito. Mm.
Ang dyan may mga lahi dyan nga pusilop oh.
White rabbit. Ayan. Ang ganda. Cute, cute.
Diyan may lahi nga pusilop dyan.
<laughs> Ah.
Bururuk to sa na to.
New Zealand. Ari ka ano niyo?
Hindi pusilop, pure nga pa pusilop tara tata.
Hmm, sila.
Silop niya ano. Ari mga dalagkuan gid niyo.
Cute, cute. <laughs> Eh, kita mo lang sa Ragudon.
May mga amo nang may mga lahi oh.
To wala to isa to. Babaye dyan mo.
Areng ano, ado mix lion head mo na siya nang no?
To sa puntaw to hanggot. Fusilop tanda ka dyan.
Ato oh.
Mix lion head nga may mix nga fusilop.
Ah, kabay pa nga
Ah.
Ayun. Hmm.
ano.
Dali mo si Mirinaway to yabla. Eh, daro, pag-abot mo to, ilain-lainon mo lang.
Ipainon ko na lang sila.
Eh, kung kung gani kay alas kung makauli ka pre, mamasyar lata to kananda para mabisita mo yakan. Lugar da to.
Galabot, tanda dyan tagi apat kilo pa eh.
Meron magdara tawhay ka mo de. <laughs> Again ba message na ako si Alas.
Ason ko dyan.
Eh Alas Ilonggo, pare, mga kara pre. Masagod ka rabbit, kakara this message dito sarang magsagod ah. <laughs> Daw mga busy to kid kung kapangitaan tayo buligan ta.
Ay, imaw na natagali mo dyan. Ilam kon mabuol matos Domingo kay madto mako de.
Anggod tong isa no.
Ang bugang, wala kilala mo bugang nang nga hilamon nga ran nga bugang nga. Ang gagmay dong magaras-garas nga ran nga
Ah, kuan de ah, bungalon.
Ay nang duga.
abungalo na.
Bungalon.
Bungalon?
Oo.
Nauyo na ran.
Bungalon na mura ka ako kang una ginapakaon nga panggarab ko krak bungalon kag pakaon nanda.
Alain man nagaling bungalon sa punong yan.
Ala hindi ah.
Alain man.
Sa taramnan kita na nga mga bungalon nga daw. Sa
Ati oo, damo to.
Do yun tagidran, hindi mo lang pagpakanon ka lang.
Pero may kastindahan pangayo kag mga cabbage nga mga pinanitan bla.
Uh, basta hindi lang basa ha.
Oo.
Ba, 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 pamalon lang anay oh.
Maralang. Oo, di ba mo ang rabbit sensitive ra katama sa, sa basa.
Oo. Pamaron mo lang.
Pangakon to nang, ang duwa mo man ni color ya, ga dugdong amo mo na, dugalagas balay buyaw. Basi gamult lang balaw.
Gapuspos.
Oo.
Ginada imaw mau.
Anong inapakaon mo?
Waay, naka Integra three man ka ha?
Hindi, Konimax ra. Konimax pang rabbit gid, Konimax grower. Para riyas duro sa ta parehas mo sa bilik Integra tag para bakal mo Integra.
Three So,
Sa, gawa ko ng thumbnail.
Lima?
Yes.
Onimax grower na ginagamit.
Rabbit. Sana misis. Ayan. Ah, di ba?
Kayo ito may dara-dara mga vitamins sa gano'n.
<laughs>
Ako lang dyan diya gani. Ginabilin na.
Ayan.
Ya, dugo pangumpra lang ko nung ba? <laughs>
Ano ba? Para masaguda, maba buwin-buwinan sa ragudo ni Marede.
Ma-open ko daan ka tiyangge ko titi ko.
Okay. Mm, hindi na matatapan. Amo to kagapon nga pangayo ka ay, istorya kami ni pay Parealas.
Amo ni pusilop.
Mm. Mga may mix-mix man ah.
Ang ba pangitaan ta ka kuan para ma.
Ang pure gabi nga po silop ko nga tatay napatay.
Hindi no.
Dalakuan gid na sila nang aw.
Ang pos ang ano hindi ano normal lang pa grabe ang
Ang pusilop na.
Ano.
bulbol na lang. Ito pang pet. Ay hindi kayo may nag may ako doon ng ko.
Marami din ditong mga ano,
Hindi kaya
mga ano ba tawag din sa inyo na mga turkey, ah, pabo dito sa amin, pabo.
kaya baligya ko ipaihaw ko lang to kay mapintas.
Ayun. So, pero sa labas na yan.
Napagpalitan na yung mga imaw.
Takpan oh.
<laughs> Ipaihaw ko to.
Yat. Psst! Ikaw karon.
Yan, mga bugat-bugat dyan. Tatlo nga dyan.
Oh, malalak.
Pusilop man dyan, tatay ba?
Amo nang nang lawas nila to
Ang,
Mga drag ko.
bugat bugat.
ang pusilop, abi tana ang anang nga talinga naga. Gaga, amo ka na.
Ado ga amo siya.
Ay kapag nakita kay ba niya lahi nga rabbit, kita mo bakit gulo, gurang English ang gurang na daw sikso.
Drag ko. Ay.
Ang sikso mabili na tag kinse mil.
Ba. <laughs> Nga kung magbalik mo karabit ya pero kadlaw kung mag-ubsan nga mo kundi may bulan na to kay Darwin nga makapaduro.
Pabili mo kadok bilog lang.
Ayo, dagko takurong ko.
Mm, makapaduros Darwin to.
Pwede mo na mabaligya, met, ha?
Ang pamitaw no.
Oo, bandaan ka kaon. Kay daw manok malak kuno nga Bisaya ra.
Amon ka una mo na gina, giniyaw namon.
Puti no ang iya karne
O,
<laughs>
pa.
healthiest meat gidran kay ba mo zero cholesterol gidran.
Namit namit eh. Kaso kay naluoy lang ko mag kasi bugok yan nagagulgol eh naluoy ko magikuan.
Ang iban ginahimo nila do kalo-kalo ning panit sininiyaw kag kitchen ning mga ano nila ipog.
Mm. Eh, ikaw karon.
Choco.
<laughs>
Tama ginata na, ginasuhot na sa dalom takbong kag ginapangsuksok.
<laughs>
Ah.
Ah, di na kaon nila nang.
Ginapatay na way na ginakaon na ginadumpog na lang, ginapatay na lang pay ang isa ko takon sayang tanaw way ta na.
Amo niya nga.
Imaw ta na di ka may rabbit ako di kang una nga nagalagaw-lagaw mo.
Dali, dali. Come, dali. Dali, dali. Eh, Choco.
Tawgon mo lang na sa may ngaran ta na may mga ngaran da.
Choco.
Tawgon mo ka ngaran na mabalik.
Dali, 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 dali. Dali, dali. Up, up, up.
Amo mang uh, pangita ko no.
Ah. Ah, pabo.
Sila ang magbakal na na pares nang no.
Matupad.
Nabligya naman da. Why?
Hindi anaran ka ng magurang namon nga napatay.
Ah, inyo maglir dyan?
Anak ka magurang ko nga napatay.
Ah.
Kanday nining paning rade.
Two five ang pare.
Paning? Dayot? Ah, okay.
Mga ano kadagko na nang?
Ano doon yung kapangitlog doon eh?
two five pares.
Galing kay duwa na
Pa.
Oo.
Ay, huyo na, way katanom.
Oo.
Puso na yun katanom. Nabantam ko, duwa dak bilog.
Dali, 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 dali.
Ginbuyan ko, ginhawa ko kapayag sa sipon. Baklan ko pang antibiotic.
Laki oh. Come, come, come. Dali, dali.
Ginawa ko kapayag sa vitamin, buyan ko ba?
Dali, dali, dali.
Sa? Hindi ko makita si Kino lang.
Oh, dahil kaibigan na kami oh.
Ay, sulog ako diya mo. Kaya galing kalagaw-lagaw, ha?
Sulog nga, pabo. Ah, nga manok <laughs> ang bantam.
Anta?
Kaya nga gawin si delikado, di ba? <laughs> Sapat ka nga, ano?
Oo.
Traidor mo ba mo nga may lahi? Abiran, ano ran, ang tatay na, Belgian, ang nanay na, Beagle.
Belgian. Ah. <laughs> Oh, saga.
May lahi.
Mabalik pag ito sa kurungan, no?
Grabe ba? Tatay taas taas ang nanay ah, putot.
Amuran lawas, nanay na gid.
<laughs>
Amo to pagpakapon ko kana to sa D A, nagligad, bayawan ako kapot ka mga
Gaya ko nagtambok tudoy, kapondo gali.
Why gini, why bala na lipong sa bulong? Ana, na nagluya lang, pero why gina, ano ah?
Choco, oh. Choco, come.
Sabad lang. Nakakalakas.
Kita mo na tong ido namon nga puti nong?
Oo.
Nga black ag white. Ah, si ano to yung naabtan mo ya? Si Kobe to ya.
Away ko. Ang ganggapan doon. Oo, mga asbaw.
Ako di si Kobe ko putot nga bulbulon na dura.
Mm. Ah, ala, mabusong ganyang itom.
Kay mabuot.
Oh. <laughs> Mabusong ng itom nga daw.
Kasi kami kabusong gani guro ran dyan. Pang painal.
Ang mga lalaki pa inon malawin na parang hindi magkan. Oh. Lain la, duro matukan na. Choco, psst, come.
Pinagbakali ka na ako kang February ka na to.
Pero baligya mo.
Ah, yung baligya ko lang gani five hundred pares.
Ah.
Pag-abuto ka na pagkaaga, nagbata. Tulad nagbata, dumakono, kaduwa na magbata.
Kaya kung tsambata na, ang tama bawi sa five hundred na, ginansya pa.
Ano maya na guro kung butangan ka ano na nang no?
Oh, di ba? Ang ganda. Ay, tit, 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 tit.
Maintra man, no? Maduksing na ran kay ginadumpog na rabi. Oh, ginlaisa na doon.
<laughs> Ang itom nga nala isa na, kadang brown.
Ginlaisa na doon ito. Nalaisan doon.
Ano? Nagmi-mate yung it yung itim at saka itong gray.
Lalaki, ginlaisan gray.
Oh.
Lalaki rin.
Yan oh. Yung gray at saka itong itim mo nagmi-mate sila.
Uh, rabbit nga gray, babae. <laughs> Naray ba?
Iban karan kalibugulo, da kara maglantaw ka, ano kara, mga gagmay pa, hindi na ma-identify ka na kung laki kung bayo.
<laughs> Cute nila. Choco. No.
Oo, kaya
Kaya mahapos lang. Eh, pag ibuka, ti ang buli, nabi kagang ano, kung makita mo doktor at West, nga do bilog-bilog, laki ran, kundo naga, ano, bayiran.
<laughs> Mm. Choco.
aring itom ni babae mo.
Pero ano ko kay katuig, grabe, tatlo, apat do jak tuig.
Ako naguntat ko.
Ano man lang ako, kada kato do, pet, pet man lang.
Niyara ka man gali nong?
Oo ah, da, ginumpisahan ko darwa ka pa isa ka pares lang. Ah, nagdamo nag nagduro.
Ako gintao mala kamiga ko, kukulihi.
Oo, ako tao man to. Tao mak na ako pa nagduro ay di pugar hindi.
Na, anahan ko balahe, naga-search ako sa Ano karang mga abi ko tako gani ang rabbit sa langgit.
May sa kalibo? Uso na ning ano, rabbit meat to sa kalibo.
Ngarang amo lagi sa lilo. Kung pag-pandemic, ito sila sa ano, ginabaligya daya lechon isa bilog, payang isa klibo.
Oh, magme-mate yung gray. Oh. <laughs> Kaya sila na may binansagang mga playboy sa magazine. <laughs>
Play, playboy ba?
Eh, kung anon mo lang yung mga lalaki, pangpain mo kay maski gabusong, maski manugbata, kastahan na to na.
Gani.
Kay Sir Alipat to nga mga Transylvanian kag mga ano, dito ko. Ay ginpanglupot to nga na maubos.
Oh, di ba? <laughs> Ganda no? Daming rabbit eh.
Mga mga lain-lain na klase ka rabbit.
Oh, maganda.
Rabbit, rabbit ko gani tako ng rabbit, rabbit lang. Dili to
Lain-lain. Lain-lain variety nga ko. Ayan oh.
ang ang English ang gura gid ano kung sa tsura.
Oh, di ba?
Mawil ko nami kila kung bala tara ipet tao.
Ah, aray mga pang.
Choco. Ang kulit ni Choco. <laughs> Pero nilara, nilalaro niya lang, hindi na naman yung balak na papatayin, hindi lalaruin lang.
Choco. Papatay kita na kadubog na eh.
Ah, pinapatay.
Sige ginadamhagan na mo.
<laughs> Loko-loko.
Papatay gid lang. May nakabuhi ko di tatlok bilog ba itong rehe na kita ko duwa. Nabalik ko ang isang ko ay daw. Paglangkot sa punta to ay ga ano-ano to lang ay isagad na guro ka.
Ba? Ginadugsing naman lang. Ayan. Oh, tita, dara parang hindi mainitan sa biyahe.
Di mo lang pagpawadaan tubig.
May ada kay mabawas-bawasan niya kuan ni Maride. Obligasyon.
Nabilim lang ko duwa bilog.
Oo.
Kay papa buol ko ra
Ay pa, ano mo man galit no? Eh, pati
Te, taga diin tong isa nga mga buol de.
Ah, Sabado pa to taga Barotac Viejo pa tiksak man.
Taga diin. Ah. Ah, ang ganda. <laughs>
amo ning do ano
Pusilop ra tara ang pure nga pure breed nga pusilop ra tatay dang ito nga hindi mo tara ko nakita tsura naman.
Choco, ikaw sabad-sabad. Dali di.
May mga ngaran nga ni Rosanda ba mo tata na si Downing mo. <laughs> Sunshine nanay.
<laughs> Tala si Lunggo nami ya ayam mo. <laughs>
Ay si Meatball ko di nga ano man lang ganito ang lokal New Zealand. May ngaran to si Meatball ngaran na tawgon mo to to nagadagan ka na to uli.
Oo. <laughs>
Gilagaw ra dyan mo. Kung kaysa may magagi dai rabbit mo to sagwa sa ilang kailang kasulod daran.
Alam ko dito sa Belen Balanong. May kadalagan ta kung kaysa may katabok lang nga rabbit sa bukid daw.
Ipet mo ma, do parehas pa ka mga ayam, ngarang nga kung
Pero yun na kadya sandalang yapet mo kay parehas kadya, parehas ka akon tapos balay mga ayam ko to mapintas man sa ako na.
tawgan mo ba tawgon mo balaya nga. Tawgon mo bala ngaran ba kilala daman.
<laughs> Te.
Ito bugat gali hinong.
Ah.
Bugat gide ba tagpiradan ko.
<laughs> May pulo ni guro.
<laughs> Sobra eh.
Apaw.
Mm. Te mare, magkuan kami.
Ah, sige sige.
Ta, thank you kita. Ada mo.
Para pa
Alongi lang. <laughs>
eh, oh, di, oy. Hmm. Binuhat na namin.
Kay taganit punan baraya tubig dahil na butangan ko ka
Para makakan. Bye.
Vitamin C?
Distilled water. Ah, ang ano ba lang, ano rin?
Ad.
Ang eh...
Diba? <laughs> Salamat!
Yan, para. Choco. Then just babaw. Mas da, sa,
Hindi, dire na lang sa dalom niya.
ayan.
Ay, mainit na ba?
Oh, di ba?
Ang tubig daw kung sa isa dextrose powder.
Dextrose powder.
May kay open, maka ano sa ka.
Oo.
May munong laro sa karumaglagan dun. Timing ipagbuol mo bago lagi sa tapos kaon dito ang garinawan.
Ano? <laughs> Damo tayo lamon na uh, balay.
O bisan i-feeds mo lang kung gabi, kung adlaw ihilamon mo lang, makatipid.
Hilamon, no.
Kung udto lang ko gapakaon lamon.
Aga ko na hapon, aga hapon ko lang isang napakaon, mama mo overfeed ras na mapatay ras na.
Bye-bye.
Aga hapon lang, kontrolado kung magani kaon mo na, ginagamay-gamay ko lang. Ang hilamon na pag gusto lang, ang feeds na sa gabi lang. Kung sa hilamon na ba ila dyan?
Te mare, thank you, thank you.
Sige, thank you, ma'am.
Kumusta la kay pare? Makaabot mo.
Bro, bye mo online tumato?
Makaabot mo dyan ka na ya video. <laughs>
Ay, ma, ano pag ko to nung makadto ko to kanday ang fish ano dabla?
Ah, sa pan?
Mabakal ko to sa ano ni Manong ng super worm.
Oo.
Ba't mo araw ko sila?
May dyan mo lang na tagpiso.
Yoka, sila na
Choco, sulod, sulod. Mare, mapanaw kami. Thank you, thank you kita.
Ah, sige, sige. Ah, da, da.
Ayan.
Thank you, man, nabuhinan niya.
Amo gani, tambal ko kay para amo maramban pare alas nga hindi ros cases kasarang magkuhan kung kuti pangitaan ba manugsago da para mama.
Sabado, Domingo, kasi white dora de, duwa dumlarak bilog ibilin ko.
Bilin ka lang kay imo.
Baka.
Pero kung mawadaan ka, ambal ka lang kay base makapaduro mato mabuo tato ka na.
Okay, malarang ko sa pangon ko, may kami ko sa luoy ko.
<laughs> Ako gani mga isda gin panao ko man.
Namit ko na rodamel na pa.
Ah.
Namit ko na rodamel na daw manok. Nga Bisaya.
Namit, namit ko namit pero naluoy ako, ayaw mo pasudlaw. Naluoy ako mag-ihaw. <laughs> Si Bugok yan nagakuan.
Eh, kami hindi kayo lawas.
Ah, te mare, panaw kami ah.
Ada, thank you.
Ah. Ayan, sandali lang po mga busing ha. Wala boy. Ta, diretso ta.
Ha?
Ayan, diretso. Meron ko gasolina eh. <laughs> Yee!
Kaso, padala tani ko isda.
Tricycling.
Gani daw, way git pangwaon sila.
Nga. Isda nga.
Labas.
Ah, Daraplion.
Hmm.
Wow.
Eh, may, ano mo kay pawag bulan gabi?
Oo, uh, sana gid man.
Nagapon pa ko ito magpatigana. Ako bisan dos sintos lang kay may amigo kami dabala sa Palapala.
Oo.
Sa parking-parking man ta sa amon. Bisan dos sintos lang kay dalong ko buwas. Pawa bulan. Diba si buwas ko may ara man ah. Ah,
Aray. Eh, rabbit, rabbit, rabbit. No, super warm. Nagpira ka na dyan?
Piso.
Hmm.
Ang pila gani?
Tag piso ko no?
Ano lang, one hundred kabilo.
Ah, diba?
Super warm.
Yan, sobrang tagal na. Magbabawas-bawas na lang po ako. No? Sandali lang po mga busing ah. Yan. twenty-eight, twenty-eight minutes. Ah, ilan ba to? twenty-nine. Yan, diba?
Ano na sila, oh, koridora.
Yan, sandali lang po mga busing ah. <clears throat> Yan o, dito na po sa bahay. Ando na si Alay, si Darwin. Nagbili na lang ako ng limang piraso, pakain natin dito. Dalawang ito. Yan. Hmm. Bigyan natin. Ito. Hindi na nakita. <laughs> Hayaan mo na yan. Dito tayo dito. <laughs> Pakainin niya yan mamaya pag nakita na niya. Ayan, sandali ah. Hindi ko makuha yun. Nakakuha na ko eh. Ayan, sandali po ah. Ayan. Chuk! Wala na. Kain na niya. <laughs> Dito. <clears throat> Ah, wala. Ah, wala. Ayun. Ah, wala na din. Nakain na niya. Ayan oh. Tas-tas na yung katawan oh. Dagdagan natin ang isa. Ayan. Uh, uh, patay. Kain na. <laughs> Para makakain naman sila ng natural na pagkain nila. Ayan. Chok! <laughs> Ah, di ba? So ayan po mga busing, no, uh, magpuputol-putol na lang ako lalo pa sa mga motovlogging, no, kasi sobrang haba na, no. Puputol-putulan ko na lang, okay? So hanggang dito na lang po mga busing at maraming maraming salamat, no. <laughs> Bibi Koy. At maraming maraming salamat sa inyong lahat, no. Alasilonggo, shout out, shout out na yan na uh, medyo Nabawasan na yung obligasyon ni Missus, ni Marie, okay? So, magandang umaga sa inyong lahat at eh, hanggang dito na lang. Love you all. Bye-bye. Napakain ako. Yan, hanggang dito na lang po mga busing ha. Maraming maraming salamat po. <laughs> O, di ba? Tapos dito. Chok! <laughs> Wala na.